Yan.
Yun.
Uh, ito na at uh, sasabihin ko na ang kabit po, ang pangalan ng kabit ay walang iba.
Ng video natin.
Oo, no. Oo naman, para magamit nila. Eh, ito na, sasabihin ko na. Uh, doon sa mga nanonood ngayon at nire-record to, sasabihin ko na po yung kabit.
Hmm. Hmm.
Na, once and for all. Ngayon ko lang, isang beses ko lang sasabihin to para tapos na, okay?
Yun. Mhm. Sige, sige.
Yeah. Uh, salamat kay yeah, ano daw, Senator Andres Senator Andres Jose.
Ina.
Yan, yan kasi yung pangalan ko eh, Andres Jose.
Mm.
Ang pangalan ko, Andres Jose, kaya Anjo.
Mhm.
Uh, Andres Bonifacio at Jose Rizal.
Mhm.
Yan.
Yun.
Uh, ito na at uh, sasabihin ko na, ang kabit po, ang pangalan ng kabit ay walang iba. Ready na kayo ha? Ready na kayo?
Mhm.
Ang pangalan ng kabit po ay Mitch.
Mitch ano?
Ah, uh, Mitch.
Mitch lang. Mm.
Eh, di ba sabi ko sa'yo, tatlo yun.
Oo nga pala.
Uh, yung isa, yung isa Mitch.
Ano pa yung dalawa? Mm.
Yung isa Pukisang.
Walang iya. <laughs> Ah, balita yan sa T V.
<laughs> O, teka, may isa pa, may pangatlo pa. Yung, yung, yung pangatlong kabit, ang pangalan po eh, tago na lang natin siya na ano, tago na lang natin siya sa pangalan Single Mom.
Hindi yan. Hindi naman kayo.
Na, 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 natawa ko kanina dun sa ano eh. Sabi ko eh, nag-usap kami ni Bossing, ceasefire muna, pero natawa ako dun sa ano eh.
Hindi mo nag-isang libo no.
Oh, one point one kamo.
Oo eh.
Natawa ako dun sa ano, dun sa pahayag ni Tito Sen.
Mm.
Eh sabi, ano daw, ah, wag niyo pakinggan yan si Anjo, nagpapasikat lang. <laughs>
Mm. Mhm.
Ah, Tito Sen, hello, kumusta po? Opo, nagpapasikat lang po ako, papapansin. <laughs> Pasensya na, nagpapapansin. Gusto ko kasing sumikat po, Tito Sen. Eh, ano po kasi, eh, ano, laos na po kasi ako.
Mm.
Kaya na yun, nagpapasikat na lang ako. Kaya, pasensya ka na, Tito Sen.
Mm.
Papasikat lang.
Mm. Iyon, Pinay in Austria. Baka naman.
Sino, sino?
Pinay in Austria. Gifter to eh.
Inaantay ko si, ano eh, Pinay, Pinay Vlog eh.
Pinay vlog. Dami naman kasing Pinay eh.
Naalala mo yung sabi kong, naalala mo yung sabi kong picturean mo na bibigyan ako ng maraming gifts? Sinave mo ba?
Ano bang pangalan niya?
Eh, sinend ko nga sa'yo.
Hanapin ko nga ulit.
Ano, wala pa ba si, ano, si, uh, subukan mo nga si, ano, si uh, White, uh, White Lady.
Hindi ko ma-chat kasi gamit mo naghahang eh.
Ano?
Gamit mo yung account, naghahang, hindi ko ma...
Ah. Anyway, gising na yung mga taga-Europe.
Oo.
Ito na, ano, gising na yung mga taga-Europe.
Yan.
Uh, ito po, at uh, anuhin natin. At, uh,
Mm.
ito na po mga kaibigan. Uh, okay. Uh, uh, okay. Ito na. At, uh, uh, Boss Anjo, nasiraan ka na ng bait.
Mm.
Eh, opo, nasiraan ako ng bait kasi hindi ko maintindihan kung bakit ang naninilbihan sa bayan natin, bukod sa magnanakaw, rapist. Hindi ka ba masisiraan ng bait nun? Ano nangyari sa bansa natin? Bakit ganun? Uh, Ayan. Uh, okay, nag-aantay ang one point one. Okay, uh, ano po, at uh, uh, sasabihin ko na po. At uh, uh, sandali lang po at kukunin ko yung phone ko at uh, para may ano, may ebidensya.
Mm. Mm-hmm. Yes, yes.
Ah, pati sa mga text ko, marami nagtatanong kung sino daw po yung kabit. Ah, okay, sasabihin ko na kung uh, sino yung kabit po, mga kaibigan. Ready na ba kayo?
Yeah, second time around.
Okay, sasabihin ko na yung kabit, pero antayin ko muna mag ano to, mag two thousand na uh, ano, mag two thousand yung uh, ating audience para isahan na lang.
Mm-hmm. Oo, tama.
Uh, ayan, one point two na. Sige, paakyatin niyo pa. Sasabihin ko na po kung sino yung ano, ang uh, kabit.
Ah, yeah, sasabihin na. Mm. Yeah, sige. May pitong daan pa.
Uh, pwede na siguro yan, one point two, no? Pwede na.
Pwede na. Sige, sige, sige.
Okay, may marami naman dyan naka-video para uh, one point three.
Oo. Oh, si J. Cole. Wow.
Mister J!
J. Cole.
Ah, nagdaratingan na sila. Mister J, how about some giraffe, Mister J?
Mm. Nag-aabang tingin si J. Cole ng chismis eh.
Uh, Jay, sasabihin ko na ngayon, nabigyan mo lang ako ng giraffe. Sasabihin ko na yung una.
Mm.
Uh, kung sino yung kabit. Sige na, at uh, giraffe lang, giraffe.
Mm, yan.
Uh, Mister J, ito na, sabi, ang tagal naman. Ito na nga, sasabihin ko na nga.
Mm, yan.
Nag-aantay lang ako ng giraffe. Uh, do, kung gusto nyo, one point four na po ang nanonood. Uh, inaantay na. Ito na po, sasabihin ko na.
Yan.
Okay, ang, uh, ang kabit po ay uh, ano, uh, pwede po bang uh, ano, magbigay kayo ng ano dito, uh, mga gifts.
Mhm.
Eh, ala alangan namang ganun-ganun na lang eh yung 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 buhay ko ay ano, marami nagte-text sa akin, sabi mag-ingat na ba ako, baka patayin ako.
Oo. Yan, totoo yan.
Ang, ang hinihingi ko lang naman giraffe. Tsaka kailangan ko ng getaway car, yung jeepney.
Mm. Mhm.
Jeepney. Kaya asan na ba si J J Cool?
Bakit hindi na lang jet? Baka mabilis yun.
Kausapin.
Makakatakas ka agad.
Bebs, Bebs, baka pwede naman humingi sa'yo ng jeepney para makatakas ako pag ako po inassassinate.
Mm. Yan.
Dahil uh, yung bubulgar ko ngayon, yung una, uh, yung unang, uh, ano, eh, kailangan ko ng getaway car.
Mhm.
Oh, sabi naman ni Kimi, mukha daw akong pera. Humihingi ba akong pera? Ang hinihingi ko, jeep.
Yung gifts. Oo.
Jeep. Anong jeep?
Hindi mo.
Jeep.
Wow! Si J. Cole! Talaga naman si J.
Saan, saan?
Cole. Nagpapakita ng giraffe.
Hindi nga,
Oo nga.
hindi ko nakita.
Wala kita.
Hindi ko nakita eh, na nag, nagbabaygon ako dito eh.
Eh, dapat tinignan mo.
Eh, sorry. Uh, pasensya ka na, J. Cole. Baka, sige na.
Isa pa nga, J. Cole. Hindi daw nakita.
Isa pa, isa pa.
Swerte mo dahil uh, dahil sa'yo eh, malalaman ng one thousand six hundred na.
Hmm. Yan. Tatlo, tatlong daan na lang, tatlong daan na lang.
At, at, pa two thousand na.
Hmm.
Oh. Uh, okay, ito na po. At, uh, pag umabot ng two thousand yan, uh, magbigay lang kayo ng lion, sasabihin ko yung tatlo.
Yan. Mhm. Oho, ang dami naman nun.
Tatlo.
Tatlo.
Sabay-sabay na, sabay-sabay na.
Sabay-sabay na. Sige, sige.
Okay, ayun. Antayin ko lang mag two thousand, tsaka yung, uh, kahit wag na umabot, ay one point seven na.
Hmm.
Da, ang daming camera na naka-video.
Oo, naka-video ba? Yeah.
Bati, ba, teka, batiin muna natin yung mga naka-video.
Record.
Ah,
Recorded na naman.
batiin ko lang sila. G M A seven, Bilyonaryo Channel.
Uy.
<laughs> Nakaabang sila eh. Kasi, siyempre, pag, pag, pag may binitawan akong pangalan dyan, unahan na yan na uh, sila una maglalabas nun.
National. Not Gio. Oo.
Wow, Beb.
Kagad yun, scoop.
Thank you, Beb.
Wow! Binigyan nga ka.
Love you, Bebs.
Tricycle.
Uh, pero Bebs, uh, yung getaway car kasi hiningi ko, jeepney.
Mm. Mm. Mm.
Kaya Bebs, uh, uh, baka pwedeng uh, ano, uh, sasoli na namin yung tricycle. Uh, jeepney po ang kailangan natin.
Oo.
Kaya one point eight na po at uh, jeepney lang po kasi pag sinabi pag sinabi ko kasi ito, yung uh, unang bae, eh ang problema niyan eh baka i-assassinate po ako.
Oo. Oh. Dalawang daan na lang. Dadalawang daan na. Mm.
Eh isipin mo, uh, one thousand eight hundred ang nakaabang na camera.
Yan.
Kaya ako po ay nakikiusap, uh, pwede po kayong mag-donate ng ano ng uh, jeepney or uh, train.
Mm. Mm-hmm.
Yan, mabilis yung train.
Yan.
Mabilis yung train.
Oo.
Kaya ito na po, at uh, sige na po, para masabi ko na yung unang pangalan, may mga dalawa pa, tat- tatlo lahat to.
Mm. Mm-hmm.
Train lang po, train. Uh,
Dapat TikTok Universe.
ha?
TikTok Universe.
Hindi, masyadong mahal yun. Ano na yun, na uh, pag ganun, ano na yun, hindi na kabit ang kailangan i-expose nun.
Mm, ah, okay.
Ano na, yun, naanakan.
Na ano, <laughs> naanakan. Yan ang malupit. Mm-hmm.
Eh, ano na yan, TikTok universe na yan.
Mm-hmm.
Okay, one point eight, malapit na mag two thousand. Uh, nag-aantay lang po ako ng getaway car na jeepney.
Mm-hmm.
Kasi mabilis yung jeepney. Ngayon, kung talagang uh, ano, may concern kayo sa aking buhay, baka pwedeng bigyan niyo ako ng ano, yung jet plane.
Yan.
Para, para akong si Zaldy Co na talagang pupunta na ng Spain kasi pag nilabas ko to, eh, marami nagsasabi sa akin, kaibigan, mag-iingat ka, mag-iingat ka, ganyan, ganyan.
Mm-hmm.
Kaya, ayun, eh, inaano ko na nga yung buhay ko dito. Tinataya ko na yung buhay ko. Ay, uh, jeepney lang po, para makatakas.
Mm-hmm.
Yung tricycle kasi, habulin lang ako niyan eh. Madaling habulin ang tricycle. At least yung uh, jeepney, pag naka-full tank yung jeepney at kotse yung humahabol, ay hindi ako aabutan nun, Bryce. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Eh, mawawalan sila ng gas. Ako, hindi pa.
Oo nga. Oh, two thousand na.
<coughs> Da- ang dami.
two thousand na. Oh.
Teka, ah, batiin ko muna ah, yung, yung mga ano, nakatutok kasi sa atin ang Bilyonaryo Channel, G M A, ang A B S C B N, ang uh, Inquirer,
Yan. Mm-hmm. Ano pa? A N C.
at uh, A N C, pati yung ano, pa C N N, saka B B C, Big Black uh, ano, Channel.
B B C. B B C. Binago na.
O, iba na eh. Kasi sa sa England, B B C is the British Broadcasting Company.
Oh. Oh, kasi, oh.
Pero since nasa Pilipinas sila, eh, hindi nila pwedeng gamitin yung uh, British Broadcasting Company.
Mm, oh, cop, copyright.
Kaya ang ginamit na lang nila is uh, Big Black Channel.
Yeah, bu- bumagsak. Adel, oh. Kanina two thousand to, ba't one nine na lang?
O, eh, nag-aantay. Siguro, akala nila nagbabluff ako. O, one eight na.
Mm. Oh, yan, nako. Wala, hindi, mukhang,
Eh, inaantay ko yung ano, yung jeepney para makatakas ako eh. Ayan, one nine na naman. Okay, ladies and gentlemen, uh, i-announce ko na po at uh, ang i-announce, Buboy, thank you.
mukhang hindi sila naniniwala. Mm-hmm.
Ayan po, palakpakan natin. Andito po si Buboy Garovillo, ang aking kaibigan.
Uy, thank you.
Uh, siya po yung uh, kumanta ng Batang bata ka pa, marami ka pang kailangan malaman at intindihin sa mundo.
Papa, yun. Isang mundo. Yun.
Yan ang totoo.
Uy, thank you, Dice.
Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang.
Mm, lang mumunting paraiso lamang.
Paraiso lamang. Okay, ito na po. Ah, inaantay ko lang mag two thousand dahil uh, ay, nag one eight na naman eh.
Yan. Mm.
Sasabihin ko na yung ano eh, yung uh, unang pangalan ng uh, uh, kabet at uh,
Nako, uh, yan.
uh, wala pa eh.
Hmm. Okay, ah. Uh, ano na lang, ah, mahal ba yung ano? Mahal ba yung jeepney?
Hindi naman.
Oo nga eh, mura lang yun eh.
Oo.
Yung tren, ano mas mahal? Tren, jeepney.
Nga, titignan ko nga sa listahan.
Kaya tinan mo, at tinan mo nga yung mga hindi pa natin, ano, nahihingi kay ano. Oy, masarap to, masarap to, Ebi Tempura.
TikTok star.
Wow.
Mhm.
Sarap kainin yan, si Ebi.
Uy, nine hundred lang yung ano eh, train.
Oh, nine hundred. Ano yung ano, ah, magkano ba yung ano, yung universe?
Mm. Ha?
Yung pinakamahal, magkano?
Pinakamahal. forty-five thousand.
Ano nga yun?
TikTok Universe.
Yung, yung ba yung napanood natin na TikTok?
Yeah, yes, yes.
Yun. Yung may mga sumasayaw-sayaw, gano'n?
Oh,
Okay, at uh, sige, uh, mabuti pa ito na, sasabihin ko na, Bebs! Yan, si Bebs, namimigay yan.
may beb.
Ah. Okay, uh, ready na kayo. Ito na po yung ano, sasabihin ko na, as I promise, uh, sasabihin ko na po yung unang kabit.
Mm.
At ang pangalan niya ay si
Mhm.
Rudolph.
Rudolph. Lalaki?
Ah, uh, may, pwede. Hindi, may mga may mga animals kasi na Rudolph, may ano, may lalaki Rudolph.
Rudolph.
Ah, uh, si Rudolph, siya po yung kabit na nakakabit dun sa sleigh ni Santa Claus, di ba?
Oo, oh, tama. Yung humihila.
Oo, siya yung humihila, kaya siya po yung unang kabit.
Mm. Mm.
Unang-una yan.
Kaya pala, kaya pala kabit. Okay.
Oo, di ba? Ah, buti pa ikanta, kantahin natin.
Mm.
Rudolph the Red-Nosed Reindeer
Those reindeer.
had a very shiny,
<laughs> Tiny nose. And if you ever saw it, it goes of the other reindeer.
and if you ever you can even say it glows. All of the other reindeers used to laugh and call her.
Call him name.
They never let poor Rudolph join in any reindeer game.
To Rudolph. Yun.
Yan, yan ang unang kabit, si Rudolph.
Si Rudolph. Mhm.
So, ngayon, alam niyo na.
Mhm.
Wala pa rin nagbibigay. Ah.
Wala nga.
Hindi, mga one thirty to eh. Alam ko, dumarating one thirty sila eh.
Oh, thirty minutes pa.
thirty minutes pa. Ang maganda nito, uh, kasi nga yung mga basher, eh hanggang ano lang sila, uh, twelve thirty binabayaran.
Mm-hmm. O T na.
Kung napapansin nyo, eh wala na po.
Mm-hmm.
Po sila dito dahil ang bayad nila eh, hanggang twelve thirty lang ng gabi.
Nako.
Kaya let's re- let's rejoice. Kaus- kausapin ko nga ito si ano,
Mm-hmm. Sige, sige.
uh, Travel at R N Sheng U S A.
Uy.
Uh, wow!
Uy, si Wow. Thank you.
Wow!
Wow, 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 wow.
Yan. Wow! Ano, uh, pwede bang humingi ng ano, getaway car, yung jeepney?
Mm-hmm.
Getaway car lang kasi alam mo na, eh, yung buhay ko ngayon, eh, ano, marami nagtatawag sa akin, mag-ingat daw ako kasi yun nga, baka i-assassinate tayo kasi uh, yung mga ibubulgar natin. Yan, binul- binulgar ko na yung isa, si Rudolph, uh, the Red-Nosed Reindeer.
Correct. Rudolph.
At uh, one, bumaba, one point six na lang yung... <laughs>
Nadismaya.
O, sige na, sasabihin ko na yung pangalawa.
Yan.
Eh, bago ko sabihin yung pangalawa, eh, asan na si ano, yung nagbigay ng giraffe?
Si Cool J.
Okay, Cool J, ah, sabihin ko na yung pangalawang kabit.
J. Cole, J. Cole.
Ah, baka pwedeng ah, magbigay ng ano, ng ah, giraffe.
Mm-hmm.
Ang tagal pa ng one thirty eh. Yung mga bata natin, one thirty. Travel, ano na travel? Ah, isang giraffe lang, travel. O ganito na lang, sige, sasabihin ko na yung pangalawang kabit, pero magbigay kayo ng gifts ha, promise. Tanong mo nga, ano, ah, ah, Don Robert,
Ano?
tanong mo kung ah, pag sinabi ko na yung pangalawang ah, kabit, eh, magbibigay na ba sila?
Magbibigay ba kayo ng gift sa pangalawa? Yun, tulongges.
Basahin mo.
Tulongges.
Ano, ano yung sabihin nun?
Tulongges daw. Engot.
Dali, meron pang isa dito hindi pa natutulog eh.
Mm.
Eh, laos daw ako eh. Ba't kayo nandito nanonood?
Mm-hmm.
Meron ba naman laos na pinapanood yun, nagpupuyat pa kayo?
Mm-hmm. Bakit kayo nag-aabang?
Kaya nga, ito na po, sasabihin ko na po at uh, ang uh, pangalawang kabit po
Mm-hmm.
ay ang pangalan niya ay uh, Frost.
Frosty.
Ready? One, two, three, go. Frosty the Snowman.
Frosty the Snowman.
Na, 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 na.
Na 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 na.
Na, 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 na. Teka, may nagbibigay ng Galaxy ano to.
Bakit ang kabit paray Pasko sa Pasko yata ano ah.
Ito si Clicky. Eh. Sabi, boss, magsisend ako ng Galaxy, check mo sa labas niyo. Wow.
Uy, ano sa labas? Ba't sa labas ni send?
Eh,